Kumusta mga ka-Titans, dito naman tayo sa vlog natin ngayon gabi sa Batang Quiapo Patakasan. Unang-una sa lahat ito ay teaser lamang para ma-update sa Batang Quiapo, salamat po. Dito nga ay nag-impake ang mga magulang ni Amanda kasi sinabihan niya ito, kaso ang nangyari ay naabutan ito sa mga tao ni Augustus at kinuha ito. Ito sila Tuko Lucio at si Primo nag-usap ito na sabi pa ni Lucio na magpalayo na lang sila ni Amanda para di masundan ni Augustus. Ngayon sabi ni si Primo na may hati pera si Amanda sa bodega, nakawin natin para yung gamitin natin pambili ng baril para kay Augustus. Dito dinala ang ang magulang ni Amanda nasa mansion at itong mga magulang pinatago sa kwarto at ang kapatid ni Amanda ay binaril ni Augustus para siya yung payan ito para lumabas si Amanda. Sabi ni si Primo kay Amanda na di nakita ibalik kay Augustus. Ito naman si Augustus pilit niya gusto kuhanin ulit si Amanda dahil binigay niya lahat, kaso si Supremo ang humadlang ito. Dito si Tanes at Owen ay tumakbo kasi naharangan sila ng mga pulis kaya ito ay nadakip ito at si Regor ang nakahuli kasama mga kasamahan na pulis. At ayon pinasok nila ang hospital kasi andoon sila Tanggol at mga kasama nito. Sila Tanggol ay nagtakbuhan, si Monique ay nakatulog pero nagising ito sa putok ng baril kaya umalis ito, pinuntahan si Tanggol, at ayon nakipagbarilan sila kasi ayaw nila sumuko at dahil patayin at si Tanggol dala peren ang pera, at ayon nakipagbarilan ito sa mga pulis. Nahuli si Tanggol sa mga pulis at nabogbog ito sa dalawa pero nakatakas dahil kay Inting. Mga kasama ni Tanggol ay nahuli ito, pilit tumakas ito ni Tanggol kaso ang nangyari ay nahuli ito ni Regor na ang tatay niya sa di maiwasan tumakbo si Tanggol kaso pinaputukan ito ng paa at sunod sa tiyan at bumulagta ito sa daan at ang pera ay nagkalat ito, kaya natapos ang bar ilan. Abangan sa Lunes, huwag kalimutan follow para ma-update sa Batang Quiapo. Salamat po.